Hindi na bago sa ating bansa ang mga balitang ang mga personalidad na iniimbestigahan sa Senado o Kongreso ay bigla na lamang nagkakasakit tuwing malapit na silang makorner sa kanilang mga testimonya. Isa na namang halimbawa nito ay si Cassandra Ong na hindi sumipot sa Senate Subpanel on Justice hearing ukol sa pagtakas ni Alice Guo dahil di umano siya ay may sakit at kasalukuyang nakakonfine sa ospital. Ang ganitong uri ng mga dahilan ay tila naging karaniwang alibay na lamang upang makaiwas sa mga masisinsinang pagtatanong at posibleng pananagutan sa batas. Kapansin-pansin na tila may pattern na sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Kapag nahihirapan na ang isang testigo o personalidad na magpaliwanag o kapag napipilitang sagutin ang masiselang tanong, bigla na lang silang nagkakaroon ng matinding karamdaman. Hindi na ito isang bago sapagkat marami na ring mga prominenteng pangalan ang gumagamit ng ganitong estratehiya upang makaiwas sa pananagutan o hindi masagot ang mga mahalagang tanong na itinatanong sa kanila. Sa kaso ni Cassandra Ong, matapos niyang aminin ang relasyon sa kapatid ni Alice Guo na si Wesley Guo at sa kabila ng mga kinasasangkutan niyang aktibidad, bigla na lamang siyang hindi makadalo sa hearing dahil sa kanya umano'y mababang blood sugar at blood pressure. Habang may pagkakataon na ang isang tao ay talagang maaaring magkasakit, masyadong, masyado nang madalas na nangyayari ito sa mga high profile na kaso sa ating bansa. Kaya't hindi maiwasan ng publiko na magduda sa tunay na intensyon ng mga ganitong medical excuses. Madalas kapag ang isang taong iniimbestigahan ay nasusukol na ng mga ebidensya o tanong na maaaring magdulot sa kanila ng kapahamakan, lumalabas ang biglaang pagkakasakit bilang dahilan upang maantala ang mga proseso ng hustisya. Kung titingnan, ito ay isang estratehiya na maaaring gamitin upang makaiwas sa mas malalim pang investigasyon at pagpapaliban ng kanilang pananagutan. Sa ganitong paraan, naaantala ang mga hearing at napipilitang maghintay ang mga mambabatas at ang publiko. Ito ay isang malinaw na pagsasabotahe sa mga lehitimong proseso ng batas. Dapat ay may malinaw na guidelines o mas mahigpit na patakaran ukol sa mga ganitong uri ng medical excuses, lalo na't may mga pagkakataon na ginagamit ang medical na kondisyon bilang isang escape route. Bagamat dapat nating igalang ang kalusugan ng bawat isa, hindi dapat maging dahilan ng pagkakasakit upang mapawalang bisang pananagutan sa mga batas na kailangang sundin. Ang mga ganitong insidente ay nagpapabagal lamang sa paghahanap ng hustisya at nagpapalakas ng pagdududa sa publiko ukol sa integridad ng mga personalidad na iniimbestigahan. Ang mga biglaang pagkakasakit na ito, lalo na kapag nasusukol na sa mga tanong, ay hindi dapat pinapalampas na lang ng mga mambabatas at ng publiko. Kailangang may mga hakbang na gagawin upang matiyak na hindi ito nagiging taktika lamang upang umiwas sa pananagutan. Sa patuloy na mga ganitong insidente, kinakailangan ng mas maayos at mas mabusising pagtutok sa proseso ng mga Senate at House hearings upang masiguradong walang makakawala sa hustisya. Lalo na't ang mga kasong ito ay may kinalaman sa mga malalaking isyu tulad ng pagkakasangkot sa mga iligal na aktibidad tulad ng POGO.